Isang magandang umaga sa bayan ng Legaspi. Sa paanan ng Bundok Mayon, may isang batang lalaki na pangalan ay Luis. Siya ay mahilig maglakbay at mag-explore ng mga kabundukan. Kahit bata pa, madalas siyang magtungo sa mga gilid ng bundok upang matutunan ang mga kwento na ipinapasa mula sa mga nakatatanda. Ngunit isang bagay ang palaging bumabagabag sa kanya. Ang misteryo ng Bundok Mayon. Ayon sa matatanda, may isang malungkot na alamat ang bundok na ito, ngunit wala ni isa sa kanila ang gustong magkwento. Isang araw, habang ang buong bayan ay abala sa paghahanda para sa fiesta, naglakbay si Luis patungo sa isang liblib na bahagi ng bundok. Nais niyang alamin ang lihim ng Mayon. Isang lihim na matagal nang itinagong kwento ng kanyang mga ninuno. Tinutukso siya ng kanyang mga kaibigan. Pero si Luis ay determinado. Kung may katotohanan man sa alamat na iyon, nais niyang matuklasan. Habang papalapit siya sa bundok, nakatagpo si Luis ng isang matandang babae na naglalakad ng dahan-dahan. Siya ang si Aling Rosa, isang tagapangalaga ng mga kwento at alamat ng bayan. "Bata, saan ka pupunta?" Tanong ni Aling Rosa. "Sa bundok po. Nais kong malaman ang tunay na alamat ng Bundok Mayon," sagot ni Luis. "Ah, nais mong malaman ang lihim ng bundok na ito, ha?" Wika ni Aling Rosa at tumango si Luis. "Mahalaga ang mga kwento, bata. Ngunit tandaan mo, hindi lahat ng alamat ay masaya. At ang isang kwento ng Mayon ay puno ng sakripisyo at pagluha." Sinimulan ni Aling Rosa ang kwento ni Daragang Magayon. Ang maganda at matapang na prinsesa na umiibig kay Pangaron, isang binatang mandirigma mula sa ibang tribo. Ang kwento nila ay punong-puno ng pagnanasa, galit at sakripisyo. Si Magayon at Pangaron ay nagtagpo sa isang mahirap na laban. Ang kanilang mga tribo ay nagtunggali, ngunit natutunan nilang mahalin ang isa't isa. Ngunit ang kanilang pagmamahalan ay ipinagbabawal. Kaya't sa kabila ng kanilang mga pagsubok, nangyari ang isang trahedya.
Si Magayon ay nagluha sa mga huling sandali ng kanyang buhay, sabi ni Aling Rosa. At ang kanyang mga luha ay naging bundok Mayon. Ang bundok ay sumasalamin sa kanyang sakit, ang kanyang galit, at ang kanyang hindi natupad na pag-ibig. Si Luis ay napansin ang isang kakaibang pakiramdam sa loob ng bundok. Naglakbay siya paakyat at habang umaakyat siya, ang hangin ay nagiging malamig at tila may humahaplos sa kanyang balat. Parang ang presensya ni Daragang Magayon ay kasama siya sa bawat hakbang. Habang patuloy na umaakyat, nakatagpo siya ng isang lugar na tila nakatago sa likod ng mga puno. Isang maliit na lawa na may malinis at malinaw na tubig. Sa paligid ng lawa ay may mga bulaklak na kumikislap sa ilalim ng sinag ng araw. Dito, naramdaman ni Luis ang isang matinding puwersa, isang tawag mula sa bundok, mula kay Daragang Magayon mismo. "Matagal ko nang inaasam na may makarinig ng aking kwento." Narinig ni Luis na nagsalita ang hangin. "Ngunit kailangan mong magdala ng pag-asa sa iyong bayan, Luis. Kailangan mong ipasa ang kwento ng aking pagmamahal at sakripisyo upang ang Mayon ay patuloy na magbigay ng buhay at kaligayahan sa mga tao." Tila naalala ni Luis ang mga aral na itinuro sa kanya ni Aling Rosa, na sa kabila ng lahat ng paghihirap, ang tunay na halaga ng Mayon ay hindi lang nakasalalay sa kanyang anyo, kundi sa kahulugan ng kwento ng magkasunod na buhay na minahal siya ng tapat at ng buong puso. Ang kwento ni Daragang Magayon ay isang paalala na may mga bagay na hindi matutumbasan ng kahit anong paghihirap. Sa kanyang pagbaba mula sa bundok, puno ng bagong pag-unawa si Luis. Naiintindihan na niya kung bakit ang bundok ay tinuturing na isang simbolo ng pag-ibig, sakripisyo at pagkatalo. Sa halip na magtakot sa mga kwento ng trahedya, nakita niya ang lakas na nagmumula sa kwento ni Magayon. Nais niyang ibahagi ito sa buong bayan. Dahil dito, nagkaroon si Luis ng ideya. Ibinahagi niya sa mga tao ng bayan ang kanyang natutunan.
Inimbitahan niya ang mga kabataan at matatanda na magtipon at pakinggan ang kwento ng Mayon, hindi bilang isang kwento ng kalungkutan, kundi bilang isang aral tungkol sa katatagan at lakas ng pag-ibig. Mula sa araw na iyon, ang bawat tao sa Legaspi ay nagsimulang maglakbay sa bundok, hindi upang takutin o magtago, kundi upang igalang ang kwento ng Mayon at ang mga sakripisyong nagbigay buhay sa kanilang bayan. Ang bundok ay naging simbolo ng kanilang pagkakaisa. Isang paalala na ang kahit anong paghihirap ay may katumbas na pag-asa sa dulo. At ngayon, mga kaibigan, nais ko kayong hikayatin na alamin ang mga alamat at kwento ng inyong mga bayan. Huwag matakot magtanong, maglakbay, at magbukas ng inyong mga puso sa mga kwento ng nakaraan. Sa bawat kwento, may aral at sa bawat bundok, may lihim na naghihintay na tuklasin. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video kung nagustuhan mo ang alamat ni Daragang Magayon. Mag-iwan din ng komento sa ibaba kung may mga kwento kayong nais iparating. Huwag palampasin ang mga susunod na videos tungkol sa mga alamat ng Pilipinas.